Good morning po sa inyong lahat. Good morning po. Ngayon po ay araw ng Monday. Ngayon po ay walang modern dito sa ating pilahan ngayon sa Transport Kooperatiba. Hindi natin alam kung saan nandun sila ngayon. Malinis ang paradahan. Walang kapilang tao. Ayan. Oh, ang modern natin. Sa wakas, may dumating din isa. Ayan. Number 38 po ang ating dumating. Na si boss ang ating ayan.
Kaya pasok, Cubao yan, Cubao. Masinag.
Cubao. Yan po, ang wakas, nagkataon din, nagkatagpo sila. Nawala naman. <laughs> Nawala.
Ay, Tropical, Ligaya, Santa Lucia.
Ay, kaubusan po ng unit ng ano, sakayan ng mga
Ay, Tropical, Tropical, Santa
Wala po tayong unit na modern. Ito na lang ang modern natin. Jeep. Tradisyon.
Vlogger na po siya.
Tara, tara, wala tayong modern ngayon.
Hi guys, welcome to my vlog.
Ayan po si Sir Ponggi, ang ating dispatcher ng modern. Yan po ang ating ano ngayon. Sa jeep naman ngayon siya. Walang modern, jeep naman tinira. Okay. Ayan na.
Ay, Tropical, Ligaya, Santa Lucia.
Ayan. Ang magkakatin trip. Yan po ang ating simbahan. Araw po ng Monday ngayon. Oras po ng alas 11 ng tanghali. Ito ang ating sala ngayon. Yan ang driver. Shout out po sa kanila.
Ay, Tropical, Ligaya, Santa Lucia,
Mga poging driver. Ayan mga yan po ang ano natin, jeep ngayon, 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 ngayon. Magandang umaga ng alas 10 po ng umaga. Wala po tayong modern. Hello. Jeep lang po ang nandito. Nagkataon po, nagkataon na walang modern mga jeep dito. Ayan. Nawala ang modern. Ang natira ay paradahan. Terminal ang natira. Jeep, isa ng jeep na Antipolo Cubao po ang nandito. Ang natira ay puno agad ang jeep.
Okay. Ang ano natin, ang dispatcher natin ay umaalis. Ayan. Shout out po sa kanya, yung patalikod na tumalayo.
Kaliwa po, mami ko yung ano kami.
Oh, jackpot po si Kuya. Ayan oh.
Pasok na pasok, kaliwa kanan, balik lang.
Okay. Shout out po, ma'am, sir.
Ayun.
Shout out po. <laughs> Oh. Ayun. Jackpot si Kuya.
Oh, sa kanan po, sa kanan, sir. Sa kanan.
Ay, si Kuya, puno oh.
Kanan!
Ah, wala yung driver dito. Nagtatago. Nagtatago. Eh, sakay na po, sakay na, sakay na. Ito, jackpot si boss ah. Oh, ano nangyayari?
May papasakay yung kapitbahay ko.
Ay, pinasahin kapitbahay mo. Ah, ganun ba?
Sa jeep ko sasakay.
Ay, sa jeep mo, hindi sa bahay nyo.
Hindi sa bahay ko.
<laughs> Shout out kay ate. Okay, oh. Puno agad siya. Ang ating mamang driver. Oh, anong ginagawa? May naipit ata. Oh. Ayan, ayan po ang ating magiting na driver. Ayaw magsara ang pintuan.
Oh, hindi masara.
Ayaw magsara. Ayaw, binuksan mo tapos hindi matanggal, hindi maisara.
Binuksan mo lang, hindi masara.
Oh, nasira na.
Yun.
Yung pala eh, si ate pa.
Oh, sabi tayo mo na, gusto si Mapet. Wala po tayo masasakyan.
Yan mo yung jeep ko.
Short. Oh, babiyahe ko. Akin na, akin na, akin na, akin na, akin na, akin na. Ay, akin na. Okay, bye-bye. Alis na po siya. Alis na po.
Ang sige ninyo. 10 lang sa akin eh.
Ano na puta? 20 yung binigay ko sa'yo. 80 nga binigay ko rin, oh.
Kawawa ito ang pumili ako talaga jeep niya.
Di ba? Kulang pa yun.
Ah, kulang pa yun.
Ito yung patas ah.
Eh, bye-bye. Alis na po. Wala na. <laughs> Umalis tungi. <laughs> Ayun po, nakapila sila oh. Sa may choke. May pasayrong naghihintay. Ang ano natin dito, yan po ang dispatcher natin. Wala siyang unit ngayon. Si Mr. Pugi, Mr. Puabi. Ay, Mr. Suavi.
Ano naman yan?
Kumain ka lang dyan.
Wala ka na nang magawa sa buhay.
Wala akong magagawa sa buhay. Ay, shout out po kay Mr. Pogi ng ano natin, dispatcher ng kooperatiba. Ayan, wala siyang unit ngayon. Busy-busy lang siya. Oh.
Magandang umaga po. Kain kayo.
Saan? Sa kanila o sa inyo?
Ganyan.
Okay, sige. Salamat. Bye-bye. Ayan na po, oh, nagtutumpukan sila. Oh. Walang modern. Aga. Maagang nawala.
Bye-bye. Yan na po. Walang ano tayo. Walang bahay. Kaya po ang ating ano.
Lahat malayo mga palipat. Sa ubaw, sila apat.
Shout out po! <laughs> Hello sa inyo dyan. Jackpot. Okay. <laughs> Sa wakas. <laughs> Nakasalang din po ang ating jeep. <laughs> Wala modern eh. Ayan. Wala modern. Ayan. Ayan.